So hello guys, welcome to my video for today. So ito, gawa lang ako ulit ng ano, maikling video. So yung gagawin kong topic ngayon, uh, about ito sa mga kababayan nating O F W na mahilig mangutang sa kapwa niya O F W na hindi naman marunong magbayad. Kasi ako talaga, aminin ko man din sa inyo, na-experience ko na rin yan. So andun na yung sa una, magmamakaawa, makikiusap, ganito, ganyan. Maamong, maamong mukha eh. Pero pagdating ng bayaran, wala na. Ito, sinishare ko lang din sa inyo. Sigurado ako, makaka-appreciate lang ito yung nakaranas na ito, na utangan ka ng kapwa mo O F W tapos hindi ka bayaran. Andyan pa yung kumisan, masabihan ka pa na ididimanda ka. Ako, nasabihan ako ng gano'n eh. Nung nakaraan eh. Pero kahit man na gano'n, sa awa ng Diyos, hindi naman ako naghirap. Eh, sabi ko nga sa kanya, mas maganda pa buhay ko sa'yo eh, kasi hindi ka asinso, gawa ng ganyan ang ginagawa mo sa kapwa mo eh. Ako talaga, true to life story yun, nangyari sa akin yun, na inutangan ako. Kasi sa atin, sabihin nga nila, piliin natin yung uh, dapat nating utangan. So ang tanong ko minsan, paano rin natin pipiliin? Kasi ang nangungutang, mabait yan sa una eh. O, totoo talaga yan. Mabait yan sa una. Pero tayo, siyempre, marana- naranasan natin yung magpautang kasi naku, kuminsan nakukonsensya rin tayo at naaawa. Kasi magmamakaawa, hihingi ng pabor. Ang nagiging problema lang din kasi, pagdating ng singilan, pagdating na pag-usapan, sige, una, pagbigyan natin. Sa pangalawa, sige, pagbigyan. Ang problema, pag paulit-ulit na at nagalit ka na at nabuisit ka na, yung mas matapang pa yung umutang eh. Kasi ako, naranasan ko yun eh. Sabi pa nga sa akin, nakikinig ka pa naman sa aral ng Biblia tapos ganyan ka maningil. Kasi naranasan ko, nagpost ako sa Facebook niya eh. Nagano ako eh. Naranasan ko yun dito sa abroad. Maniwala mo kasi, hindi totoo yun. Naranasan ko pa, sabi, didimanda raw ako eh. Sabi ko, magdemanda ka. Kaya ako sa inyo, kung gusto niyo magpautang, piliin niyo yung tao. Kasi tayo, hindi naman talaga natin maiwasan yung maawa at makisama. Pero minsan kasi, sa pagpapautang natin, diyan tayo napapasama. Kasi kung minsan tao lang din naman tayo, nagagalit din naman tayo. Kasi siyempre, pera natin yun, pinaghirapan natin yun, tapos hindi niya bayaran, papahirapan ka na makuha. Ako talaga, nangyari sa akin yun dito, nag-away kami. Pati yung asawa niya, nag-aamon na sa akin eh. Ah, nagagalit na sa akin. Andun na nga yung parang ano pa eh. Kasi sabi ko talaga, <laughs> yun talaga, true, true to life story yun. Totoo yun, na na-experience ko yun. Kaya yun, sinishare ko lang din sa inyo na huwag kayong basta-basta magpapautang dito sa ibang bansa, lalo sa mga kapwa Pilipino. So andun na tayo sa pwede natin silang pagkatiwalaan. Pero dito, ang pinatatamaan ko lang dito, yung mga nangungutang na hindi marunong magbayad.
Kasi kayo naman kasi mga nangungutang, hindi dapat kayo umutang sa mga kapwa nyo Pilipino kung hindi rin kayo marunong magbayad kasi pinaghirapan din yan ng kapwa nyo Pilipino. Pero kahit man na ganoon man, hindi naman ako minalas, hindi naman tayo, hindi naman ako minalas kasi kahit paano, kasi hindi naman ganun kalakihan yun eh. five hundred real lang naman yun eh. Pero tandaan mo yan, ang karma, ang ganti ng Panginoong Diyos, babalik din yan sa tao. Kasi kung minsan nagkakasala din tayo eh, nakapagsalita tayo ng hindi maganda eh. Kumbaga parang pagsubok din sa atin yan ng Panginoong Diyos eh. Kaso nga lang, anong magagawa natin kung minsan tao lang din tayo. Hindi natin naiwasang hindi magalit sa mga umutang sa atin. Kaya ang problema, maraming Pilipino O F W talaga makakapal ang mukha dito sa abroad na mangungutang na hindi marunong magbayad eh. Pag hindi mo, pag hindi mo pa, ano, wala. Yung iba parang ayaw pa magbayad. Kaya dapat lang talaga, yung, yung mga marunong umutang, dapat marunong din talaga magbayad kasi pinaghirapan din niya ng tao. Ito, sinishare ko lang din sa inyo kasi na-experience ko to sa abroad na huwag kayong basta magpapautang dito sa ibang bansa. Lalo na kung bagong kakilala nyo lang. Kasi nangyayari talaga yun. Andun na tayo sa kaibigan, tropa, pakikisama. Pero ang problema, pagdating ng singilan, hindi, ayaw ka na pakisamahan. Pag nagalit ka, ikaw pang masama. Yun ang mga buwisit sa mga hayop na yun. Yun ang napakahirap din kasi mangutang-utang sila eh. So ayan lang. Yun lang. Basta yung pa-, suggest ko lang sa inyo sa mga first timer na hindi dapat kayo nagpapautang basta-basta, lalo-lalo na sa kapwa nyo Pilipino dito sa abroad kasi marami dito ang scammer, marami dito ang hindi marunong magbayad. Andyan na yung sasabihin ka pa, i-demanda. Sabi ko, sige, demanda, demanda. Ganun lang. So yun lang guys. Hanggang dyan lang yung video for today guys. Maraming salamat guys.